Hi guys, gandang hapon. Habang nagpahintay kami, wala kaming masyadong ginagawa. Ngayon naman ay galing lang pa kami nag ano ng lato sa dagat. Ngayon naman ano kami laro ng sungka, guys. Alam niyo ba tong larong ito, sungka? Yan. Kaya watch and ano na lang kayo muna dyan, manood na lang. Kung sino. Itong laro namin sa kabataan pa namin. Ngayon, laruin namin kung kaya pa. May alam pa kami. Meron pa green, di?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Itong laro ng ano, ng 80s. 80s, 90s, or whatever, basta. Larong sungka to.
6,
Ewan ko anong pangalan sa inyo, sa amin to sungka eh.
10, 11, 12.
Oo, yan. Kahoy lang.
Orange naman ang isa pa. Oh, orange na.
Doon tayo sa loob, ulan. Tara, sa loob tayo. Ulan eh. Malakas ang ulan. Madilim. Sabang ilaw dito. Wait lang, guys. <laughs> Lakas ang ulan eh. Ay! Ayoko. Takot. <laughs> Paano yan? Walang ilaw. Hindi ko alam sa ilaw.
Pailaw mo ni. Ah, diri na lang.
Hindi ko alam yun, te. Dito tayo, te. Takot ako magsaksak doon. Kung pumutok. Ayan tayo, guys.
Ah.
Pasensya na, madilim ha, kasi ano,
Nya dire ta mga color Color na ni.
walang ilaw.
Ta color color na ni. Ni. Pero
Tapos na. Green ako.
The pink.
Tulungan mo muna ako.
One, two,
Mag-ayos muna kami dito ng mga ano, yung gagamitin namin sa laro.
two, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8,
Ito yung pag walang load. Walang ano.
10,
Ulan na, abutan na kami. Uwi kami sa amin, guys. Ulan na.
1, 2, 2, 3, 4,
Yan.
5, 4, 5, 6, 7, Eight, nine, 10,
Hindi. Basta, larong 80s ito eh. Ang alam ko. 80s, 70s, o kanununuan pa.
Tabangi siya si Kuan.
Ay, yung mga pambata ngayon, iwan ko.
Green, kulay green. Ito na green. Ayan.
Pag nandito yung mga pinsan namin, nilalaro din namin to.
Five. Five,
Tulungan mo siya.
Seven, eight, nine, 10,
Yun ko, magkano na to?
11.
12,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
two, three, four,
12 na to?
Five,
12 na to? 3, 6, 9, 10, 11.
Oo.
Sobra?
Sobra na.
Seven,
Kuha na gumit sobra ng dami.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
eight, nine, 10, 11,
11, 12.
11. Nga kani nga ni kaysa man nga ni. Kolor-kolor na.
Hindi, bahay na namo.
Hindi bahay.
Watch and learn ka muna, no? Hindi pa niya alam yung pamangkin ko. Hindi niya alam paano laruin to. Oh, manood ka lang muna.
Isa may una, bato-bato pikta.
Ha? Siyempre.
Siyempre, para may away bato-bato pick.
Ilagay mo yung tape sa plastic. 12 na yun, 3, 6, 9 pa man yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pagi, oh. 3, 6, 9.
2, 4, 6, 18.
Ha?
10 pa. Kurag duha ni.
Agay, agay.
Nag-ihap man si Kuan Kordapia.
Ge, bato, bato, pick. Ge.
Bato-bato.
Dali na. Bato, bato, pick. Ah, ikaw na, gi.
Oo na.
Sige.
Di ba miyasa mo magpa
Pag ganun ko.
Pana?
Mm. Sige.
Antod mga
Manood ka. Ah.
Magbutang ba siya
Oh, bahay mo to. Akin yun.
Ah. Pana rin na.
Doon ka nagkuha lang naman doon bahay mo.
Kana ko dito kay dito.
Ay, ano din?
Galing naman na ya, Bigor. Oy.
Ay, sige, ginagasan pang gano'n siya.
Ayos.
May isa pa.
<laughs> Ah, ansa man sa kauno na kanimi?
May isa pa.
Oh, ikaw na mi. It's your turn.
Marami na siyang bahay.
Ay, ano ang din mo?
O, dito ka, magawa ka sa akin.
Oh, ikaw na naman mi.
It's your turn na naman. Yes. Turn ko na naman. Guys, turn ko na.
Kita.
Ayo kay nagkuan ko.
Sana. Turn ko na naman ngayon, guys.
Ngi.
Putay na agad.
Oh, ikaw na, ako na naman eh.
Kabilis ko naman namatay.
<laughs> Game over.
Kapangit. Game over na agad. Oh, si ate naman, guys.
Ah, grabe ang nagdula eh. Ikay, abtikis na tabigin. Oh no. Oh no. Ay, pag madubol yung magbutang. Ah, may ara na. Wala na ka.
Kailangan na apay ba to?
Uba na iba to.
Sa kay si tita mo naman ang mag-ano.
Ah, excuse tabi ka mag-CR ako. Okay. Okay, sabi mo.
Oh, galing Gio. Wala na patay. Di man nag-game over ah. Tagal naman niya. Charot. Ay, tagal mo, Gia. <laughs> Ah, puno na yung bahay. Ako wala pa. Wala, patay ka na. Ako naman. It's my turn. Ako naman, guys. Ana. Sino kayo manalo sa amin dalawa? Ako si ate.
Kinakabahan ako.
Ay, Mimi, dili.
Mana. Wow. Nakuha. Sana tayo, te. Hindi na ako nakita, te.
Imo, sa daghan ng balin kita.
Mas madami kay ate.
Sakto.
Dati, panahon dati, kung wala pa kaming mga cellphone, ito nilalaro namin, guys. Sino nakarelate dyan? Ito yung mga laruan namin. Masaya na kami at saka kontento. Nasa bahay pa lang, safe pa kami. At pag may inutos ng magulang namin, oh, at least nasa bahay lang kami. Oh, di ba? Na ano pa kami, parang na-exercise. Tapos yung utak, kamay, ganun. Ngayon kasi gadget na, puro mobile na, puro cellphone, kahit yung mga bata pa lang. Ngayon na, dati kasi kami, satisfy na kaming ganito. Masaya na kami, ganyan. Wala na, no?
Wala.
Hindi akyat.
Dili, wag na ko giakyat.
Ah, tapos na ako.
Mana tong kuan?
Si ate na naman, game over na ako, guys. Ito bahay mo.
Oh, I know.
Hindi na madilim, ay hindi na ulan, titara. Kasi madilim ang video ko.
Sige.
Baba ka.
Yan. Liwanag na.
Tama,
Saan ka na?
Asa naman tumi?
Utro ka.
Nagpaana ko ani-ani. Eh. Ang paana-ana dito.
Daghan ka tita. Hay, gatita. Pero sa inyo kadaghan.
Ang pareho mo. Basta na may kadaghan.
Dito na nagiyo, wala man nag-give over. Oh. Na, tatagal na biyo na. Biyo ba, dugay man.
Hindi. Kaunon na ko ni. Basta isa direct daghang kaon. Oh, ikaw na.
Ah, Kailangan na ka tita.
Ay, oh, what yan? Saan dire na lang mo para makita.
Saan ko ba ito kinuha, tita? Dire? Ay. Di, akyat ba?
But yung bulan, hindi ko kapalo. Nakalimot ako, ana. Mi.
Akyat niya ta?
Ha?
Akyat.
Sige, akit mo.
Hindi yata. Patay na ako. Kinay ka naman.
Yeah, kaon. Ito na.
Yeah, ay. Okay, ito no. Gani ka, tita.
Wala na para makita ang sungka.
Na.
Ano kaon na niyo?
Yan lang. Dito.
Kaon. Ano mi?
Na, putay na.
Dai ka na mi?
Ano sa bahay ko?
Ay, yan mi.
Pildi na ako. Na, urot na ako.
Kana.
Ano?
Na. Wala. Ikaw na, mi. Ang kauna na, Michelle.
Ano?
Daghan pa ka Tito Fidel.
Ah, wala naman yung pagpantay dayon.
Ikaw.
Ano, mi?
Ito na lang ka, tita.
Hmm?
Oh,
Ikaw.
Lima.
Ano man?
Five. Patay na siya.
Ikaw na, mi.
Hindi mo gyapon.
Ikaw. Uy! Ano yung gikuha nimo?
Oh, ito dito tulo man to.
Tulo diya. Diya gikuha nimo.
Oo.
Ano mo gikuha? Unod da kawan eh. Mo mo panguhaon.
Kuha.
Pareha ta isa-isa.
<laughs>
Ha. Dili man ka. Oo. Sige.
Na.
Ah, dam sige. <laughs> Guys, tapos na nang nalalo is si ate. Tarararararararara, galing, congrats. Tan taran daran. Dahil dyan, may sungka ka. <laughs> Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood nyo. Ano lang to. Ito din sungka na to.
Matagal
Kahoy lang to at saka yari po sa kahoy to. Yakal yata to eh. Or nara. Ninuno po to namin sa lula namin.
Sobrang Matagal.
Sobra. Hindi pa kami pinanganak doon nito. Pero buhay pa po. Di ba po, tingnan mo. Ano na siya, inanay na lang siya. Pero talagang matibay po to.
Diba po? Ninuno pa to ng ni Lola. Laro daw to nila dati nung panahon ng mga Kastila. Yan ang sabi. Kasi nabutan nila gera eh. May gera pa. Takbuhan. Tapos ito yung libangan nila. Pagtapos nila mag-ano ng sa bukid, pag-araro, pag ano ng mais, palay, yan. Itong libangan nila po. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Ang nanalo pala is si Ate! Tadadadan! Thank you po. Sana nasayahan kayo sa panonood. Bye-bye po. Ingat.